Matapos ilagay ni David ang kaban, saan nagsilbi sina Sakdokes at ang kanyang mga kapatid bilang mga pari? Sa harap ng tolda ng Panginoon sa bundok ng Gibeon. Ano ang nilalaman ng kaban ng tipan na inilagay sa kaban ng kabanan ni Solomon? Ang dalawang batong tabla, mga tipan. Ilang taon namuhay sa pagitan ng Israel at Aram ng walang digmaan? Tatlong taon. Ano ang narinig na tinig mula sa langit nang nabautismuhan si Jesus sa Jordan? Ikaw ang minamahal kong anak. Bakit walang tugon mula sa mga propeta ng Baal sa bundok ng Carmel anuman ang kanilang pag-awit at pag-iyak? Dahil walang tunay na Diyos na tumutugon.